Ang napapanood nyo ngayon dito sa ating screen ay ang dramatiko na live interview on air ha, na nagpapakita ng moment kung saan nagulantang ang lahat, yung mga manonood, yung mismong interviewer, pero lalong-lalo na ang lalaki sa kanan ng inyong screen. Titigan nyo siyang maigi. Nawawala kasi yung kanyang labing dalawang taong gulang na anak at halos isa o dalawang linggo niya na rin hinahanap bago yung moment na to. At nandito siya para magbigay ng interview kasi hinahanap niya ito. Pero ang hindi niya alam, sa mismong puntong ito pala ay sasabihin sa kanya ng interviewer na nakita na nila at alam nila kung nasan yung anak niya.
Yeah, we are getting reports that your son has been found alive. Yeah, we're getting that right now.
Uh, uh, uh,
Now, this is just a report that we are hearing out of Detroit.
Hindi muna natin sasabihin sa inyo ngayon yan, ha? Hindi ko muna ibibigay ang mga detalye kung nasaan ba yung bata. Magiging palaisipan kasi ito sa kwento natin ngayong gabi. Gusto ko na ma-experience nyo to the way na na-experience din ito ng mga sumubaybay ng kwentong to. Hindi muna natin sasabihin. Pero tatanungin ko kayo, kahit anong klase ng hula ha, sabihin nyo sa akin, sa tingin nyo, ano yung nangyari doon sa anak niya kaya nawawala at saan sa tingin nyo nahanap yung kanyang anak? Walang maling sagot. Comment nyo sa ilalim tapos babalikan natin yan mamaya. Huling tanong na lang din, sa tingin nyo ba true crime story ang pag-uusapan natin ngayong gabi? Ayoko muna magbigay ng spoiler ha, pero wag na wag po kayong aalis. Sabay-sabay nating sisilipin at aalamin kung nasaan nga ba itong bata na ito. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang The Disappearance of Charlie Bothuell the Fifth.
Take a close look at Charlie missing.
This is my twelve-year-old son, Charlie.
His friends knock on door after door, hoping to find his son. The F B I police working together to find him.
Paano nawala si Charlie Bothuell? Yung real name niya ay si Charles Bothuell the Fifth. Siya yung batang hahanapin natin dito sa episode na to. Pinanganak siya noong two thousand two. This story happened in twenty fourteen. So at the time, twelve years old lang po siya. Napakabata pa po. Which played a significant part kung bakit napakarami pong naghahanap, no? Napakaraming sumusuporta sa paghahanap sa kanya. Kaunting background po sa pamilyang to, importante sa kwento na kilala natin lahat ng parte ng pamilya nila, no? So siya ay anak nung lalaki sa video na si Charles Bothuell the fourth at yung ex-wife nito na biological mother ni Charles the Fifth, ni Charlie. One important detail sa kwentong ito ay hindi kasama ni Charlie yung kanyang biological mother. Ibig sabihin, nandun siya sa pangangalaga ng biological father niya at ng stepmother niya na si Monique Dillard Bothuell. Yun yung parang living arrangements nila bago mangyari ang pagkawala ni Charles. And mamaya malalaman nyo kung meron bang papel tong pangyayari sa pamilya nila kung bakit nawawala siya. May mga claims na nagsasabing around two thousand twelve daw nung mag-umpisa yung, yung ganitong living arrangements nila, no? Kasama niya na yung, uh, stepmother niya, gano'n. Although hindi po masyadong disclose itong parte ng to, no, sa, sa public. So magmo-move forward po tayo ngayon. Paano ngayon nawala si Charlie Bothuell the Fifth? June sixteen, twenty fourteen. Ito yung araw kung saan sinasabing huling beses nakita ni Charles the Fourth, yung ama, ang kanyang anak na si Charlie. May mga interviews pa yung ama na nagsasabing talagang nangangatok daw siya ng mga bahay, mga kapitbahay. Nagdo-door to door. Baka nakita nyo talagang hinahanap niya daw po. Ngayon, pag missing children, no, missing child alert, talagang concerned po talaga lahat. Miski sa atin po, no. Hindi pwedeng hindi tayo mangingialam. Hindi pwedeng hindi natin mahahanap yung hustisya pag bata ang usapan. So, ganun din basically yung nangyari sa kanila. Nagkaroon ng momentum sa media itong kwentong to. Humihingi na rin yung tatay ng tulong sa publiko para mahanap yung anak. Talagang lahat talaga ng pwedeng hingan ng tulong. At ito lang yung tanging clue na mabibigay ng ama doon sa publiko. Sabi niya, ang anak ko po ay huli kong nakita Monday night doon mismo sa bahay namin. Sabi niya sa mga pulis, huli ko po siyang nakita na nagwo-work out. twelve years old ha, nagwo-work out. Tapos, nag-C R po siya. At nung chinek ko, wala na po. Hindi ko na makita. Ang anak ko po ay five feet four inches ang laki. Medyo malaking bata for a twelve-year-old. one hundred twenty pounds now ito na may medyo brown na buhok.
brown na mata, at ang huling suot niya po ay red na t-shirt, black at gray na pajama pants, at black at gray na Phat Farm jacket. Kung meron man po na nakakaalam sa inyo, baka naman po pwede kayong tumawag sa Detroit Police Department's Criminal Investigation. Criminal Investigation na siya ha, sa mga numero na three one three, five nine six, one one four zero. Ganun na siya kaseryoso. Dagdag ko lang din sa kwentong to na miski yung F B I, alam na rin po, no? Pero wala kahit sino sa kanila ang makakahanap sa bata until yung punto nga nung live interview. So ano ngayon yung nangyari? Sa puntong to ha, alam nyo na to, pag nakikinig kayo ng mga true crime stories na parang bangkay na yung hinahanap ng mga kapulisan. Basically ganun. Basically sinabi na na patay na po tong batang to. And I'm sure lahat sa inyo, pagdaanan na to sa ibang mga kwento na pag parang within twenty-four hours at hindi pa rin nahahanap yung bata, or most of the time, the first few hours ay eh, napatay na sila kapag nawawala sila. Ano no, statistically speaking, ganun talaga usually yun nangyayari. At sobrang tagal na rin po kasi na hinahanap itong batang to, hindi lang twenty-four hours. Isa, dalawang linggo. So yun na rin ang ine-expect ng lahat. But sa puntong ito ng paghahanap, magiging interesante yung ating kwento. Paghihinala ng mga tao. Yes, may paghihinala. May mga kutob-kutob yung mga tao. June eighteen to June twenty-four, basically two to eight days mula nang mawala si Charlie, ito yung window kung saan madalas na lumalabas sa media itong tatay ni Charlie. At the same time, habang humihingi siya ng tulong sa media, eh, nagkakaroon na rin ng mga searches. So yun, hinahanap na siya ng kapulisan, F B I, sabay ang nangyayari. Habang nangyayari yan, lumalaki yung kwento. At habang lumalaki yung kwento, mas marami yung mga mata na nakakakita dito sa pamilyang to. Mas marami yung nakakapanood sa mga ikinikilos ng tatay na si Charles the Fourth. At merong mga mapapansin yung mga tao. Ito, kwento-kwentuhan lang to ha. Conspiracy theories lang nila. Pero magiging dahilan ang mga ito para mas lalo pang ma-amplify yung pag-uusap dito sa kwento. Una, June seventeen na raw nung opisyal itong i-report ng tatay sa kapulisan. So nagtataka yung mga tao, ang bata ng anak mo.
Bakit hindi mo agad tinawag sa kapulisan? Bakit umabot ng twenty-four oras? Hindi ba dapat nag-aalala ka, nagpapanik ka na, nagwawala ka na bilang isang ama ng napakabatang twelve years old, ha? Tinatanong nila, paano ka nakatulog ng gabing yon na hindi mo sinusumbong sa kapulisan? Tama naman, di ba? Tama naman. Sa puntong to, walang kahit ano naman, syempre, na mapapatunayan na laban dito sa ama. Sabi ko nga, eh, conspiracy theory lang ng mga tao to. Wala nakakaalam kung nagsisinungaling ba o hindi yung tatay. Napagbibintangan lang din naman siya. Dahil na nga rin sa kawalan ng detalye sa kwentong to. So, kailangan na mag-isip din ng mga tao eh. Sino ba yung mga posibleng suspect? Pangalawa, modernong panahon na po ito. Mid two thousand tens na. May mga C C T V na niyan. Hinalughog nila lahat ng yan, yung mga C C T V. Sure, yung mga kapitbahay, mga fast food, mismong bahay nila. Meron dapat yan. So, ang tanong, bakit daw ni isa sa mga C C T V, eh walang nakapagturo sa bata? Ang weird nun, di ba? Paglabas na pagbalabas pa lang dapat yan ng pintuan kung sakali mang may kumuha sa bata, eh dapat makikita na siya. Dagdag lang din dito sa hinala na to, bakit daw walang mga detalye or mga clues, mga dugo, mga D N A, galo sa bahay kung sakali mang puwersa siya. Walang ganon na kahit anong nakita. May mga news anchor po na nagtatanong, sabi nila, kung mawawala daw ang isang bata, bakit walang trace? Parang ganon yung tanong nila. Weird yan. It's either alien ang kumuha, di ba, na portal gun, o nilinis ang mga ebidensya. At this point, no, parang suspect na rin itong mga magulang. Pero hindi natin alam. Pangatlong paghihinala. Ito yung kwento-kwentuhan lang din po, no? Sabi nila, bakit parang pag ini-interview yung tatay, bakit parang scripted siya magsalita? Yan yung mga tanong nila sa sinasabing parang gut feel. Merong something na mali dito sa tatay. Na para bang may tinatago to, pero sasabihin ko lang na kahit walang anong makakapagpatunay po dito, ha. So bottom line, walang unsad ang kwento, wala lahat. Tapos, ulit tayo sa square one. Pero, dahil nga naghihinala yung mga tao, maraming nagsasabi na mag-lie detector test ito. Ito yung nangyari. Na- naipush ba na mag-lie detector test sila? Ang sabi, yung stepmother daw hindi pumayag. Pero si Charles, si Charles Bothuell the fourth, sabi niya, papayag lang daw siya kung F B I ang gagawa kasi wala daw siyang tiwala dun sa Detroit Police Department. So go siya. June twenty-one, twenty fourteen daw nung mangyari ito, pero yung naging ending is parang inconclusive yung naging resulta. Parang hindi matukoy or walang clear na mga patterns ng pagsisinungaling or pagsabi ng totoo. So ang ending, wala na namang nangyayari dito sa kasong ito. Babalik na naman tayo sa umpisa.
Kaunting commercial break lang po, hingi ako ng kapatawaran. Bigla pong sumabog. Biglang nag-uminit na umusok po yung aking P C habang finifilm ko yung video natin. Anyway, pasensya na, ituloy na natin itong ating kwento. Let's go! So mag-uumpisa itong viral na footage. Kasama niya sa interview ang ama na si Charles Bothuell the fourth. Sabi niya bigla, Charlie, meron kami mga nakukuhang report ngayon mismo na ang anak mo ay nahanap na. At siya ay nakita doon mismo sa basement ng bahay ninyo.
Charlie, we're getting reports that your son has been found in your basement.
Kung saan makikita yung mukha ng ama na para bang nagtataka? Parang may gustong sabihin? O parang naglo-loading? Ano ba yung basa niyo sa mukha niya dyan? Mahaba yung kanyang pause. Ganyan, nag-iisip talaga siya. Hanggang sa biglang sinabi ni Nancy Grace, Sir?
Sir?
Huminga ng malalim si Charles the fourth. <sighs> At napatanong, what?
Sir? Mister Bothuell, are you, are you?
What?
Nagtataka. Tapos inuulit sa kanya, Sir, eto ha, may report kami na nakita na yung anak mo doon sa bahay ninyo. Makikita natin na nag-uumpisa na huminga ng napakabilis nitong ama. Ito na ngayon yung weird. Kasi kung titingnan nyo po sa mga comments ng mga tao, sa YouTube, sa Facebook, lahat sila magtatanong, Hoy, bakit ganyan yung reaksyon ng tatay na yan? Bakit imbis na parang, hala, hanap yung anak ko, bakit parang kabado pa siya? Bakit parang hindi siya masaya na nahanap na yung anak niya?
Yeah, we are getting reports that your son has been found alive in your basement.
What?
Yes, that's what, if, if you could hand me that wire very quickly. Yeah, we're getting that right now.
Mapapansin mo kasi yung mukha niya, tumitingin-tingin sa paligid na ganyan, malikot, lalong bumibilis yung kanyang paghinga. Di ba kung ikaw yung tatay niya, na, isisingit ko lang, iyak ka pa, di ba? Magtatatalon ka pa. Kung ako nga yan, di ba kung ako yung tatay niya, baka tumakbo na ako dyan sa interview. Tumakbo na ako pa uwi para makita, mayakap yung anak ko. Pero hindi yun yung kanyang naging reaksyon. Tinanong siya ni Nancy Grace, paano buhay yung anak mo sa basement ng bahay ninyo? Katanungan na lahat curious kung ano yung isasagot niya.
Yeah, how, how could your son be alive in your basement?
Uh, uh, uh,
Kasi matatandaan po natin, di ba, hinalughog sila ng Detroit Police, F B I, may mga K nine units pa na inamoy lahat ng pwedeng amuyin doon. So ano nangyari? Sabi lang ng ama na pautal-utal, Wah, wala akong idea. At the time, kinukuha na yung bata. Sinabi niya rin na paulit-ulit niyang chinecheck yung bahay. Bakit wala? Parang ganon. Yung asawa niya, chinek din daw yung basement. Makikita natin na confused talaga itong interviewer na si Nan- Nancy Grace. Tanong siya ng tanong. Hindi mo alam kung hinuhuli ba niya itong tatay o ano. Pero I think collectively, iniisip ng lahat, nagsisinungaling ba ang tatay na ito? At bakit hindi siya nahanap, di ba?
oh shit. Uh, I, I have I have no idea. I, I,
Now, this is just a report that we are hearing out of Detroit that we're trying to confirm. Um, everybody in New York, please get on it.
oh God, please.
Uh, let me know when we get Charlie Langton from W W J. Uh, sir, did you check your basement?
I checked my basement. The F B I checked my basement. The Detroit police checked my basement. My wife checked my basement. Um, I've been down there several times. We've all been checking. How?
I-explain ko lahat yan sa inyo. Pero bago yan, sa tingin nyo, tama ba kayo sa hula nyo nung tinanong ko kayo kanina? Ang katotohanan. Eto na, tatanong ito sa bata mismo, si Charles the Fifth. Ito raw yung nangyari. Salita yung bata kasi nagkaroon na rin ng trial dito. So bago natin kwento yan, saan muna siya nakita? Okay. Nasaan siya the entire time? Nakita siya ng mga pulis sa isang parang tago na parte para may nakabarikada na dresser doon sa basement nila. At ito rin yung dahilan kung bakit hindi daw siya naaamoy ng mga aso, ng mga K nine. Balik tayo ngayon sa testimonya ng bata. Bakit siya nandun? Kasi sabi niya, araw-araw daw, pinupuwersa siya ng ama niya na mag-push-ups, sit-ups, jumping jacks. Na grabe! Tandaan po natin na twelve years old lang ito at the time, di ba? Pakabata, tas papagawa mo lahat yan. Kwinento niya dun sa child welfare niya, yung parang, uh, D S W, di ba, kumbaga, pinagbubuhat daw siya ng twenty-five pounds na weight kada braso. Ang bigat, miski ako mabibigatan po dyan, you know? Meron pa daw siyang five thousand revolutions on an elliptical machine. Grabe! one hundred lang tayo, pagod na pagod na dyan, di ba?
Ngayon, pag hindi niya raw nagawa lahat ng to sa loob ng isang oras, kailangan niya pa daw ulitin. Parang torture, di ba? Official statement ng bata to ha. At mapapatunayan yan. Didiscuss natin mamaya. Sabi niya na may takot daw siya nung araw na yon, nung mismong araw na nawala, nawala siya, na baka mapagalitan na naman siya. Kasi parang hindi niya matatapos daw yung workout nung araw na yon. Minsan daw, sobrang sakit na ng katawan niya. Ngayon, bakit pinapagawa sa kanya to? Walang ibang rason na nakikita ang mga eksperto kundi para magdisiplina at in a way, isang form of control doon sa bata. May mga magulang po kasi talaga na power trippers. Totoo yan. Anyway, ito ngayon ang matinding katanungan. May mananagot ba sa pangyayaring ito na dapat lang, di ba? Guilty ba ang ama at yung stepmother sa pangyayari? At nasaan na kaya ang batang Charles ngayon? Trial and aftermath. April twenty fifteen po, no, inaresto ang mag-asawang Bothuell at chinarge ng torture at second degree child abuse. At naghihintay sa kanila ang life sentence. At the time po ha, naging mahaba po yung proseso at inabangan di lang ng North America kung hindi ng buong mundo. At ito yung naging resulta ng kanilang mga trial. Number one, sinabi ng mga prosecutor na si Charlie, no, or si Charles the Fifth ay sobrang nangayayat, nangangayayat at ang daming marka sa kanyang katawan nung nahanap siya, doon pa lang patunay na na may something na ginagawa doon sa bata. Napatunayan rin na puwersa ito lagi na maglagi lang doon sa kanilang bahay, hindi siya pumapasok ng school, di ba? Para gawin yung mga exercises. Napatunayan lahat yan. Dagdag pa dito, binubugbog din daw yung bata. Mismong si Charles ang nagsasabi or si Charlie na bata ang nagsasabi na hinahampas daw siya ng P V C pipe. Pakita natin P V C pipe. Grabe. Di ba? Pangalawa, dahil napatunayan ng lahat ng to, noong January nineteenth, two thousand sixteen, nasolba nga yung kaso. Nag-plead ng guilty sa fourth degree child abuse itong si Charles the Fourth. Second degree lang dapat daw muna, pero yan yung naging ano nila, yun yung naging ending. So ito yung nakita ko po sa Google, no? The person's reckless act or omission results in physical harm to a child. Nasaktan yung bata. The person knowingly engages in uh, conduct that poses a reasonable risk or physical harm to a minor regardless of whether harm results from their conduct. Parang kawalan ng pakialam, parang ganon. Which parehong na-i-cover naman po natin sa ating pagkukwento ng mag-amang Charles, di ba? Pangatlo, nagkaroon daw o tumanggap ng plea deal itong stepmother kasi nadamay din siya eh, pero hindi na raw ito na isa publiko. May mga reports na nagsasabing matatanggal naman daw yung record niya for as long as hindi siya masasama sa kahit anong legal troubles sa loob ng anim na buwan. Pang-apat na nalaman natin, sinentensyahan si Charlie Bothuell the fourth ng eighteen months na probation at ito ha, Anger management classes. Sa atin dapat may mga ganyan din eh. Inutusan din ito na hindi magkaroon ng kahit anong contact sa kanyang anak. Bawal na. Bawal mo nang makita yung anak mo habang buhay. Ayon ito sa Wayne County uh, Prosecutor's Office. Ngayon, itatanong natin ang pinaka-importanteng katanungan mula sa kwentong ito. Nasaan na yung bata? Nasaan na si Charlie the Fifth? Ang sabi po sa mga articles na ang bata ay namumuhay na kasama ang biological nitong ina. Wala nang kahit anong uh, recent media coverage o updates mula sa kanilang pamilya, maging sa batang Charles mismo matapos ang kaso. Although may nakita po akong isang interview noong twenty twenty, pero after nun, parang wala na. At the time, eighteen na si Charles nun. Anyway, the way I see it, parang pinili na lang din nila yung pribadong buhay. Wala silang mga media appearances matapos ang pangyayari. But what we know so far is kasama daw ng bata yung kanyang ina nga at mga kapatid nito at iba pang mga kamag-anak. And I think this is the only way to be. Matapos yung iskandalo nila, deserve naman ng bata ang kapayapaan. Pero time jump lang din po tayo sa twenty twenty-five. Charles would be, kung hindi po ako nagkakamali, no, around twenty-three years old. I hope he has found peace with the time he was given with his biological mother. Sa dulo po ng bawat kwento ng pang-aabuso, laging tanong po talaga dyan, bakit may mga magulang na nagagawa ito sa sarili nilang mga laman at dugo? Pero yung mas mahalagang katanungan, nasan tayo bilang lipunan habang nangyayari ang lahat ng ito? May mga bata na yung wala pong kalaban-laban. Sila po talaga yung pinakawala, defenseless. Kung sino pa ang dapat magtanggol sa kanila, minsan sila pa yung unang nananakit. Reality for many of us. Miski sa mga nanonood dito, alam ko po yan. Kaya yakap sa inyo. Paalala ito sa ating lahat na hindi sapat yung mabigyan lang ng pagkain po yung mga bata, no? Hindi sapat na mabigyan lang sila ng tirahan. Ang tunay na pag-aalaga po sa mga kabataan ay sinasamahan ng pagmamahal sa kanila, ng pakikinig sa kanila, ng pag-unawa sa kanila. Hindi lang sila bata, sila po ang susunod na mangangalaga dito sa ating mundo. Kung gusto natin ng mas maayos na mundo, magsisimula po tayong lahat sa sarili nating tahanan. Dahil sa bawat batang minamahal ng tama, may isang hinaharap na nabibigyan ng pag-asa. So ito yung ating question of the day. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. May one thousand GCash giveaway po tayo na post natin every first upload of the month. Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Uh, trigger warning lang po. Medyo sensitibo ito. Pero Nakaranas ba kayo ng pang-aabuso mula sa sarili mismo ninyong tahanan? Naresolba nyo ba ito bilang isang pamilya? Kung hindi, paano ba nag-umpisa yung healing mo? Nakapag-heal ka na ba? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.